Eh at pag-usapan natin ang mga kaganapan sa N B A. Ang Western Conference standings ngayon ay sobrang dikit pa nga. Kung ikaw ang Lakers, ay may malaking tsansa na maging second seed ka sa Western Conference, but at the same time pwede ka rin malagay sa eight seed kapag ikaw ay nagpakampante. Marami ang nagsasabi na nasa perfect ang sitwasyon ng Lakers, at dapat ma-maintain nila ang kanilang nilalaro. Kung magsisimula na ngayon ang playoffs ay makakaharap nila sa first round ang fifth seed Memphis Grizzlies na may limang talo sa kanilang huling pito na laro na walang Ja Morant sa kanilang last six games, at home court advantage ito ng Lakers bukod pa sa wala ang serbisyo ni Morant at hindi pa nila alam kung kailan ang balik ni Morant. Isa itong team na tinalo ni LeBron at Austin Reaves sa nakaraang taon na playoffs. Almost the same pa rin ang lineup ng Grizzlies, at inalis pa ang head coach nila na si Taylor Jenkins bago magumpisa ang playoffs, isang move na di tiyak kung anong rason sa likod na ito dahil bakit mo nga ba ito gagawin bago magumpisa ang playoffs habang nasa ikaapat na pwesto ang isang team. At kung titignan ang number two to eleven seed mapa Houston Rockets ito, Denver Nuggets, Memphis Grizzlies, Los Angeles Clippers, Golden State Warriors, Minnesota Timberwolves, Sacramento Kings, Dallas Mavericks, at Phoenix Suns. Posibleng Memphis Grizzlies na nga ang hindi delikado dito, hindi natin sinsabi, hindi na malakas, at hindi problema na Grizzlies. Subalit kung ikaw tatanungin sa seven game series sino ang gusto mo na makaharap ang Grizzlies na may Morant na hindi pa siya one hundred percent na makapaglaro due to hamstring injury, or kaya si The Joker at ang Denver Nuggets Harden at Kawhi Leonard ng Clippers, Curry at Butler ng Warriors, Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves, Durant at Booker ng Phoenix Suns, or iba pang koponan. Ang mga team nga sa N B A ay gusto makaharap ang hindi kalakasang team sa first round playoffs. Dahil tumatagal ay lumalakas ang chemistry nila, mas madali magsimula sa level one kaysa level ten kaagad dahil nag-improve ka pa hanggang mapunta ka sa level ten. Speaking of these two teams ay magkakatapat sila sa linggo mga guys, at ang game na ito ay sobrang importante dahil titignan nyo nga ang standings ay tabla ang record nila, forty-four wins at dalawampu't siyam losses. Ang mananalo ay magkakaroon ng separation at probably advantage sa tiebreaker. Sa ganitong kadikit ang standings ngayon ay malaking bagay ang advantage sa tiebreaker at head-to-head matchup dahil posibleng ito nga ang magiging pinagkaiba sa dulo ng regular season. Bukod dyan ay ang matatalo nga ng isang game na isa lamang din halos ang pagitan sa six and seven seed. Halimbawa lang nga, matalo ang Lakers, malalagay sila from fourth seed to seven or eight seed within the span of two games, kaya ang game na ito ay talagang must-win game mga guys sa parehong dalawang koponan. Kayo ba guys, gusto nyo ba nakaharap ng Lakers sa first round ang Ja Morant at Grizzlies o kaya si The Joker at Murray ng Denver Nuggets? Mag-comment lang at huwag kalimutan antabayanan ang mga ibang updates mga guys. Maraming salamat po sa inyong lahat.